Magandang umaga! Andito na po tayo sa Ilocos. At dahil nga ang tagal-tagal naming hindi nakakakain ng sinegwelas, eh ito yung unang pinuntahan namin pagkagising.
Hmm.
Ba, ibaba mo nga po ito.
Puro green naman na yung kinuha mo.
Yung may red-red lang daw na.
May red red daw. Di ba ma- mama lasang, di ba ma wala ang ganyan doon?
Meron sa kabila.
Pati ganito, o tay, pwede?
Yung may... Ada tigis na no ko kasday no?
Ito nga at ang sarap mamitas dahil sobrang dami niyang bunga.
Na. Andun na sila mama, opa. Dito in. Yan, oma.
Oh, <laughs> ang dami ko na.
Dapat ka, mamayang hapon tayo nagburas ka sa taas.
Ano, ano? Yay! Dami! <laughs> Oh. May red-red.
Kung kami e tuwang-tuwa na namimitas, sila naman dito e parang nagsawa na kasi pinapabayaan na lang nilang nalalaglag yung mga bunga nito. Sayang nga eh, kasi kung malapit lang talaga ako dito, pipitasin ko lahat to at ibebenta ko. Siya pa yung mapagbebentahan natin kasi ang mahal din kaya nito. Nakakatuwa nga kasi ang daming nakuha ni Kuya. Pero dahil nga pupunta din tayo sa beach para maligo, eh kumuha lang kami ng mga kakainin namin. Sa sobrang pagkamis ko nga sa prutas na to, eh hindi ko na siya hinugasan at kinain ko na. Kayo ba, sa mga lugar nyo, may mga prutas din ba kayong ganito?
No.
Kaya naman ah.
Taray da nga game mo ke. Ang tamat? Ano? Nalagip ko ko.
Siya na ayaw din naman nun.
Nang gusto ko lasang mangga.
Ganon. Hmm. Nasa mangga? Di maasim pag ganon.
Lasang mangga nga ba?